Ako po si Leonardo Alejandro ng Barangay Macapabellag, ah, ah, Barangay Captain ng Barangay Macapabellag. Hindi po ako sangayon sa ibinabang siphoning na Sipsip Poso Negro ng Pamana, sapagkat ito po ay magiging isang pahirap sa aming mga kabarangay, sapagkat ang layunin nila magbabayad kami ng monthly, buwan-buwan. Kaya kung pwede lang po sana kung sa amin na pong mga barangay kap- captain na dumirekta makipagtransaksyon ang sangay ng gobyerno kung ano man po yung aming mga uh, bayarin o dapat na bayaran sa amin na lang po, at kung maaari po sana ang maging pagbabayad po sana ay kada anihan para makaluwag po sa aming mga uh, kabarangay na magsasaka na mahihirap. Sana po huwag na monthly nadagdag bayad doon sa uh, bayad tubig po ng ating pamana. Kaya kung maaari lang po sana para hindi lang po masyadong mapahirapan ng mga kapwa ko mga naninirahan sa barangay. Uh, kung tutusin sa bagay, kung tutusin, nung pa pong unang panahon yan, wala naman pong ganyan. Bakit <laughs> ngayon meron dagdag ano, <laughs> dagdag gastos? Sa hirap po ng buhay, hindi kakayanin. Kaya na lang po. Sana pagdating ng anihan, para kung sakali mang matuloy at hindi matanggihan ang programa na yan, pagdating ng anihan na lang po sana ang pagbabayad para sa ikagiginhawa ng mga uh, kamukha kong may hirap sa barangay. Maraming pong salamat.